Nagkaroon ng encounter sa Quiapo Church ang isang di pa nakikilalang lalaki at ang tinaguriang Black Rider kagabi. Nagawa naman mailigtas ni Black Rider ang mga hostages.
Lodi talaga itong si Black Rider.
Mabuti nandito siya. May tutulong na sa atin. Tama! Ang galing-galing talaga niya.
Pasensya ka na sa nangyari sa atin nung huling beses tayo nagkita. Hindi natin pagkakunawaan.
Ano bang kailangan mo, Elias?
Ikaw lang makatulong sa akin, Paeng. Maaasahan kita dahil kaibigan kita. Meron ako na-discover tungkol sa pagkamatay ng mag-ina ko. Sana matulungan mo ako, Paeng.
Bartolome, may bisita ka.
Te. Yes. Oh, damit mo, pamalit.
Kamusta ka? Si tatay?
Yun, Ate Bane. Ubusan na ako ng dahilan kung nasan ka kapag hinahanap ka niya. Sinabi ko na lang, rumakit kang katulong sa probinsya.
Sige, magdahilan ka lang. Hindi niya pwede malaman kung ano nangyari sa akin, ha? Baka lalo lumala yung kondisyon niya.
Sige, Ate Bane.
Makakahanap rin tayo ng paraan para makalabas ako dito. Kasi na Tinay pa anong sabi?
Yun, ate, mga walang paramdam. Ang iniwan na tayo sa ere ng mga hunghang na yun. Kung si Aling Alma kaya, lapitan kaya natin. Baka marami siyang kakilala na pwedeng tumulong sa atin.
Brother, Elias, sandali.
Paulit-ulit na lang tayo, ha?
Pwede ba makinig ka muna sa akin?
Huling nakinig ako sa'yo. Muntik kami nagkasira ng tatay ko. Okay na kami ng tatay ko. Okay na kami ng pamilya ko. Pati yung pamilya ng girlfriend ko. Tanggap na nga ako eh. Elias, hindi ko hahayaan na sirain mo naman kami.